Sa inyo lahat. Ako po ay si Alegria Mosco at galing po sa Angeles at saka San Fernando ng Angeles. Kumpleto ng papeles ko kung bakit nahihirapan pa ako na kumuha ng yung burial ng asawa ko. Kumpleto na kung ano-anong hiningi pa sa akin. Dapat sana ibigay na sa akin dahil sa pamasahe ko, pagpunta ko kung saan-saan, naubos na, baka wala na akong matira sa akin yan, yung burial na yan. Kaya mahal na presidente ng SSS, dapat sana ibigay niyo na ang karapatan namin. Hindi yung puros naniningil lang kayo. Pera namin yan! Puros naniningil lang kayo. Ano? Pag naniningil kayo, alisto kayo. Dapat ibigay ang pera ng mga mamamayan. Huwag kayong gumagastos, ibigay nyo. Lalong-lalo kami na mahihirap. Maraming naghihirap na ngayon. Maraming salamat po. Salamat.